So mga kabok, eto mga kabok, manonood tayo ng nagkukuha ng asari tsaka ng talaba. Titignan natin mga kabok. Bababa, bababa tayo dyan. Ayan, muntikan nang nalaglag ang cellphone. Bababa tayo dyan. Punta tayo dun sa ano, sa mga kumukuha ng talaba tsaka asari. Low tide ngayon mga kabok. <laughs> Ay, kumukuha sila ng asari. Asari tore tero. Ay, talaba. Talaba. Kumukuha sila ng talaba. Ayan o. Okay. So si Kabok, ayan si Kabok. Nangunguha siya ngayon mga kabok. Bababa tayo. Kung marami na ang kanyang nakuha. Yan mga kabok, ang daming talaba. Tcharam! Ilang piraso, ha? Asan? Ayan pala. Andun pala. Ayan mga kabok. Talabahan yun dyan, oh. Oyster. So maraming talaba ngayon mga kabok.
Pinipili lang yung
Pinipili na lang yung malalaki tsaka yung maganda yung ano.
uh,
Ito kumuha ng talaba mga kabok. Oh.
ano yan, live?
Hindi. Bibidyo ko. Five minutes. Ay, nalaglag sigarilyo pa.
Hmm.
Sa mga kabok, oh.
Hmm, sisira siya, sayang.
Talaba.
Maganda yun kasi ito. Ano, buksan natin mga kabok.
Buksan natin mga kabok kung anong ano.
Taba yun.
Ayan mga kabok. Ayan oh. See? The talaba is mataba. Mataba siya mga kabok. Tinapon lang. May umorder sa amin mga kabok. Ayan. Ang dami mga kabok, mga talabang maliliit. Kaya lang pinipili na lang yung malalaki.
Natanggal ko yung kan para malinis tag isa-isa.
Para malinis na siya. Para pag kinain is babanlian na lang. Ang daming mga talaba mga kabuk. Talabahan lahat yan. Libre lang yan dito. Tapos dyan kumukuha ng mga shell, yung ano, ano bang tawag dun sa shell na yun?
Alpha.
Yung clamp na ano. Dyan lang mga kabuko. Ayun yung matanda na yan.
Gagawin niya yung oyster fry.
Tinatanggal niya na ng ano, kaki fry, oyster fry. Yan. Dahil mga kaki dyan mga kabuk, sawa na kami sa talaba. Medyo malamig lang ngayon. Hindi naman siya ganun kalamig. Pa-low tide na kasi ngayon mga kabuk eh. Yan, halos talabahan lahat yun dyan. Libre ka lang dyan manguha. Pero pagdating ng summer, hindi na masarap yan. Masarap kumain ng talaba pag medyo gantong taglamig. Yan, kuhaan yan dito ng ano, ng talaba. Dami niya nang nakuha. Dami niya ng talabang nakukuha. Pag mag-summer dito yung mga club mga kabuk, ang dami ritong nangunguha. O, tignan mo, inano lang ng matanda. Oh. Ganyan lang yung matanda magkuha. Chichikahin natin yung matanda. Kung kaya natin magnihongo. Kakayanin natin ang salita nila. Ay, babae yata to.
ね、こんにちは。
<laughs> Konnichiwa. Ipay tata?
いや、まだちょっとしかない。
Ah, ha, ha, ha. Kore nani yarimasu ka ne?
これ、
Kaki fry?
今度、燻製やってみようかな、思ってる。
Ah.
だけど、こう、もう、もっと担当ないと、燻製やってもダメ。 <laughs>
Kaki ga oi ne, koko.
殻が多い。
Ne, kara ga oi. Kore kaki fry oishi da ne.
うん。ちょっと小さいでね、フライするにはちょっと、つけにあかんね。
Ah. Oh, ha, ha, ha. 今度はもうそろそろアサリが出るですね。
うん。まあ、来月ならいいの。
ああ。
Karaga oy. <laughs> 美味しそうだね。フィリピンはね、これそのまま食べる、あの、塩だけ。酢、酢。
うん、塩だけ。
フィリピンは酢。ビネガー、あれ、そのまま食べるね。
うん。
わ、でかい。So, ayan mga kabok. Nakaya na naman natin magsalita. Ayan mga kabok. At tayo babalik na sa sasakyan. At medyo malamig. Ayan. Ang lawak ngayon pa lowtide mga kabok. Bali next month daw ay mag-i-start na magkuhaan ng clam or asari. Mag-i-start na raw ang kuhaan. So yung mga clam mga, mga kabok, nandyan lang yan oh, sa ano, nakaano sa bato. Tapos dyan, sa buhangin dyan. Oh. Nag, nandyan lang yan sa ilalim ng buhangin. So sa next month is mag-i-start na sila. Mag-i-start na yan silang daming ano dyan, mga hapon dyan. Oh. Yan, mula dyan hanggang doon, marami na yan doon. Tapos doon sa other side naman doon mga kabok, may bayad siya, medyo may kamahalan nga lang yung bayad. Kaya lang doon is, aray ko. Kaya lang doon is may bayad. Dito ka na lang sa libre, same lang din naman ng ano. Same din naman ng lasa at marami ka pang makukuha. Dito free. Doon sa kamay kabila doon na may ano bakod na yan, may bayad dyan dyan. Siguro nasa Seng Hakien or one two. Pera ng Japan. So yan na mga kabok. Hanggang dito na lang po.